Ang kwento ng mahusay na tagapagluto, ikaapat na kabanata.
Here. Uy, may makapasko.
Sa isang maliit na karinderya sa gilid ng kalsada, araw-araw ay makikita si Pablo, isang tagapagluto na may ngiti kahit pagod.
Ah, Memos to the right.
Hindi siya sikat, pero bawat taong kumakain sa kanya ay laging bumabalik.
Hold cannot right. So clean and bright.
Bakit? Dahil sa bawat putahe, dama mo ang puso at pangarap.
Daw Mindanao o Basilan.
Minsan, tinanong siya ng isang bata, "Tito, bakit ka araw-araw nagluluto kahit mahirap?"
District lang.
Ngumiti siya at sabi, "Anak, kasi sa bawat ulam, may pagkakataon akong magpasaya, kahit saglit lang." Dumating ang isang araw na may dumaan na sikat na chef at natikman ang kanyang luto. Nabighani ito sa sarap at inanyayahan si Pablo na magluto sa kanyang restaurant sa lungsod. Ngunit tumanggi siya, at sabi, "Ang tagumpay ko ay hindi sa entablado, kundi sa bawat taong napapangiti ko dito." Mula noon, naging inspirasyon si Pablo sa kanilang bayan, patunay na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa lugar na narating mo, kundi sa dami ng pusong nahipo ng iyong ginagawa. Wakas.
Eh, Kusmang Lisan.